Hi guys, so ang customer ko naman for today's video ay magjowa 16 Pro Max. Magjowa, sir?
Bago lang po.
Ah, bago pala kayo magjowa.
<laughs>
Sana all. <laughs> Kailan kayo nag-start?
Tagal na po eh. 2021.
Bago.
<laughs>
<laughs> Eme kuya. Joke lang.
Anong ano niyo po para ano namin kayo, follow?
At Mami Lisa,
Wala kasi
Sa Facebook lang po or sa TikTok?
TikTok.
Ah,
Ah, TikTok.
Ay, wait lang.
At Mami.
Wait lang ha. Mali yung aking ano. Wait lang guys. Play ko na. <clears throat> So guys, ang pinapakabitan nila ma'am, bumili sila ng case at saka ng
Tempered.
tempered para sa kanilang 16 Pro Max. Alam niyo ba ang halaga ng 16 Pro Max? Isang bahay na yan.
Hindi.
So, ibig sabihin, yayamanin yung aking mga customer.
Hindi po.
<laughs> So, yun na nga sir, bago lang kayo.
Opo.
Pero 2021 pa.
Bago kami po yan, 3 years na po kami mahigit.
<laughs>
Oh, 3 years. Sana all 3 years, guys. <laughs> Wait lang. Nagti-TikTok ako.
Ito rin po.
Pagka...
I mean, nanonood. Kaya hanapin mo mamaya sa sana maano kami, makita ka.
Ah, sige.
<laughs> Oo.
Ah, gusto mo ba? Kala ko kasi bawal eh.
Sige na.
So, syempre, andito yung mga customer ko yayamanin.
<laughs> James po.
Si Sir, ano pangalan, sir? James and
Rose po.
<laughs>
Ma'am Rose. Ayan, guys. Sila yung may-ari ng 16 Pro Max. Yayamanin. Wala kayo niyan.
Kaya hanapin mo yun mamaya sir.
Yeah. Teka lang. Pantayin ko muna kasi may ano, may baka mamaya mag-comment si ma'am. Hindi mo naman inayos maglalagay ng tempered ko.
May mga bashers ka din po pala.
Wala naman. Ay.
Ay! Ayun na yung basher.
Ayan na yung basher. Ang mga, ano ko, usually mga kabataan.
Opo.
Ayan. Ba't biglang nangitim? Umitim yung mukha ko.
Uy, di ka mag-aano dyan pipindot.
Wala, 7 plus lang ako, ma'am.
<chuckles> Hindi, ano para mag-focus.
<laughs> Ayan.
Ganda.
Okay na. O, ayan na, maayos na. Pero bakit nangitim? O, ayan na.
Ala, ako ang itim ko.
Salamat! Balik kayo, ah. Ba't ka nangitim
Sige po.
Thank you po.
ako?